Ang gaganda. Wow, yan.
Oo nga pala.
でもね、ここ、ここね、bagong bukas lang kasi siya eh. Eh, bagong bukas lang siya eh. Di あのね、ドグランド、あ、ド、ドグランドキャンプ場だよ。
Moria?
ちょっと待って、これモリアだよ。
Moria?
Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong Ate Ai, Ai Vergara, and welcome back sa ating panibagong vlog. So yun nga guys, last time nung nag-upload ako ng video, sabi ko ay magkakaroon tayo ng uh, garden tour sa garden ng isang ating kaibigan na isang member din ng S J G ng Succulent Japan Group, at eh, tinatawag namin sa pangalang si Madam, or kung kaya ay tinatawag ko minsan si Inday. At dito kami sa bahay niya, nakiselebrate ng birthday niya, at ngayon nga gusto kong i-share sa inyo at ipakita sa inyo ang nagagandahan niyang mga collections ng mga succulents at aeoniums. So yun nga guys, sa umpisa pa lang ng video natin, nakikita nyo na kung gaano kaganda at karami ang kanyang mga tanim. At di mo akalain na ilang buwan pa lang yan guys. Wala pang taon, punong-puno na ang kanyang garden. At magmula sa paso hanggang sa halaman guys, ay talagang wala kang masabi kundi mapawaw ka na lang. Bukod sa nagagandahang kulay, ay nako talaga namang napaka-healthy ang kanyang mga uh, halaman. At isa pang napansin ko guys, ang dami niyang arrangement. Mahilig siyang mag-arrangement. Siguro uh, sa mga uh, nakukuhanan ko din na video, makikita niyo yung mga, masisilip niyo din yung mga kanyang mga arrangement. At super nagla-lush, she's super lush na guys. Ang gaganda talaga. Super. Nakaka-in love ang kanilang mga kulay. Kaya ayan guys, samahan niyo kung panoorin ulit ang video na to at sana mag-enjoy kayo sa panonood.
So dito naman sa side na to guys, ayan makikita nyo yung kanyang mga collection na Aeoniums. Ang dami at ang gaganda. So makikita mo talaga guys na talagang on hand. <laughs> Parang baby or anak lang. Super napakalinis ng kanyang, uh, wala ang makikitang dry leaves or ano. Basta ang gaganda lang talaga. Wala kang ibang masabi kundi super ang gaganda nila. Hindi sila nakakasawang tingnan guys. Ewan ko ba. So dito naman guys, ayan makikita nyo iba't ibang kulay ng kanyang uh, mga paso. Diba? Ang gaganda. Parang tinalo pa <laughs> yung tindahan. Talo mo ba yung succulent shop na nakikita ko malapit sa bahay namin? Parang mapamine. Mapapamine ka talaga sa super ganda. Busog na busog yung mga mata ko guys. Katitingin at kaiikot dito sa garden na to. Nakaka-happy. Yung pakiramdam mo talagang maano ka, mare-refresh ka sa dami makikita. Bukod sa nagagandahan, napaka-colorful at alam niyo na, nakikita naman sa itsura guys na hindi basta-bastang uh, succulents ang meron dito sa garden na to.
Oops, akala nyo tapos na. <laughs> Hindi pa tayo nakapangalahati guys. So dito naman na side na to guys, ayan, makikita natin ang kanyang uh, mga tiny pots. Ayan. Nagagandahan. Ang cute na mga paso dito guys. Ayan, super. Hindi ko na naisa-isang kunan sila lahat guys dahil sobrang napakarami. Hindi ko alam, baka pag ano, pag kinunan ko yan isa-isa na ko, abutin tayo ng halos mga forty-eight years. Ay hindi naman, nagbibiro lang. So ayan guys, sa dami kong nakunan, siguro mga iilan lang din ang alam kong I D. Hindi ko alam ang mga pangalan nila guys, kaya kayo nang bahalang magbigay ng pangalan. At sobrang sa dami, mukhang magkakamukha na yung iba. At kahit naman magkakamukha, maganda pa rin. At tulad ng uh, nakikita nyo kaninang mga aeoniums, eto din makikita nyo rin na napaka-colorful nila. Ayan. So iba-ibang itsura ng paso, iba-ibang kulay, at iba-ibang laki. So ayan guys, <laughs> habang nagtatalbos ako sa side na to, gusto ko lang sanang magpasalamat sa lahat. At sa kahit papano, kahit pa isa-isang video na lang ang nai-upload ko nito lately kasi sobrang busy, ay andyan pa rin kayo na walang sawang manood at sumuporta sa channel ko. Thank you so much guys, at hihingi na rin ako ng pasensya sa inyo dahil nga eh wala tayo halos gaanong upload na nagagawa. Hindi talaga ako na nakakapag-edit ng uh, dire-diretso. Yung isang video guys nangyayari, halos isang linggo ko nang nai-edit, hindi ko pa rin talaga natatapos. Kaya sobrang sorry talaga sa inyong lahat guys, at sana kahit naman pa isa-isa ang video natin, hindi pa rin kayo uh, mawawala. Sana'y samahan nyo pa rin ako hanggang sa kung saan man tayo makakarating. <laughs> So thank you guys for watching and sa uulitin sa susunod pa nating mga video. Ingat po tayong lahat and happy weekend everyone. Bye!